Good afternoon, good morning, good afternoon, good evening, all over the world or over the country. Welcome back to my channel, mga karitualista, agimatera, ritualista, mga ka-Merlin dyan. Sa mga baguhan, pa-click sa bell para updated kayo lagi. Pa-subscribe naman dyan, mga people, no? Pa-subscribe sa aking channel para lagi kayo updated at mapanood ninyo ang aking mga vlogs. At makita ninyo yung mga video natin na kakaiba, mga people. So dito tayo ngayon sa loob ng altar ko, people. Dati sa loob siya ng bahay. Ngayon nilipat ko dito sa labas. Sa entrance kasi yung entrance ko iba. Sa mga baguhan dyan, subscribe, click the bell para updated. At continue lang sa panood mula umpisa hanggang matapos ang aking video. Yan, people. At huwag niyo po sana skip ang aking ads para lagi tayong masarap mag-video. So anyway, good morning. Shout out sa inyong lahat. Happy Friday. Full moon ngayon. Ngayon ay ang araw ng full moon. Mamayang gabi. Pero full moon na rin naman, mga people. So eto, ipinapakita ko sa inyo ang aking munting altar na ginawa dito sa loob ng bahay. Kung mapapansin niyo, entrance. Entrance. Entrance yan, people. So, yan. Panood, tingnan nyo mabuti. Wala, Santo Niño, gala. Simple pa lang muna ang aking binablog sa inyo. Yan, people. No. Alam nyo, people, mas mainam na meron tayong mga altar sa loob ng bahay natin para tayo ay laging suswertehin. Mas mainam meron tayong mga altar, no? Marami naman nagsasabi sa atin ng mga negative energy, negative vibes, pero patuloy pa rin tayo sa pagpo-post, patuloy pa rin tayo sa positive vibes sa ating buhay, mga people. Kasi ako, kahit siraan ako ng kapwa ko, siraan ako ng mga tao, wala akong pakialam kasi hindi sila ang nagpapakain sa akin. So ngayon, people, dito sa atin, agimat, more on agimat tayo. So ang aking mga agimat na dito. Kapupost, kagagawa ko lang, kalilipat ko lang ngayong araw na to, full moon Friday, ang aking altar para buenas. Kailangan, people, mayroon kayong mga altar sa loob ng bahay ninyo kahit maliit. Maglagay kayo ng taladron, santo, sa loob ng bahay ninyo, people. Para oras na mayroon kayong dasal, Taimtim ding dasal, rosary, paminsan-minsan dasal, at humiling tayo sa ating mga santo. Kung ano mang relihiyon mo, people, kung ikaw ay Katoliko, naisin natin na magkaroon tayo ng sarili nating altar sa loob ng bahay. Sa kwarto, kahit maliit. Basta mayroon lang tayong altar, people. Huwag kayong mawala na walang altar sa loob ng bahay. Kailangan natin mayroon tayong altar para mas safe tayo sa lahat, no? Yan ay recommend ko sa inyo, mga people. So, sa ngayon, yan muna ang maipapakita ko sa inyo. Maraming salamat. God bless.